Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong mangingisda patay matapos barilin sa Sulu Sea. Luxury cars ng pamilya Discaya iimbestigahan ng Bureau of Customs. Tulong-tulong na flood mitigation sa NLEX siniguro ng DOTR.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Tatlong mangingisda ang natagpuang patay matapos pagbabarilin at sunugin ang sinasakyan nilang bangka sa Barangay Sulari, Parang, Sulu. Kinilala ang mga nasawi na sina alias Esmail, Oscar at Gerald, pawang mula sa Palimbang Sultan Kudarat. Ayon sa kaanak ng mga biktima, pinagbabaril ng mga armadong lalaki ang sasakyan ng mga mangingisda kung kaya't nasunog ang makina ng kanilang bangka. Isang menor de edad nilang kasamahan ang nakaligtas sa insidente habang pinaghahanap pa ang isa pa nilang kasamahan na nawawala. Patuloy ang investigasyon sa motibo at mga responsable sa insidente. Iimbestigahan ng Bureau of Customs o BOC ang mga luxury car collections ng government contractors na sina Sara at Curlee Discaya kung dumaan ba ito sa proper importation at tax payments. Ayon kay BOC Commissioner Ariel Nepomuceno, tanging interes lamang ng ahensya kung nagbabayad ng tamang buwis ang mga Discaya sa kanilang mga mamahaling sasakyan at wala naman daw magiging problema kung dumaan ito sa tamang proseso. Maingat din umano ang BOC sa magiging investigasyon dahil nasa loob ng tahanan o isang private property ang mga sasakyan na protektado ng batas at ng konstitusyon. Noong nakalipas lang na linggo nang nag-viral ang kanilang interview sa social media matapos nilang isapubliko ang nasa 40 mamahaling sasakyan na tinatayang nagkakahalaga ng 1 bilyong piso. Binalikan ni Transportation Secretary Vince Dizon at Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian ang mga creek sa Valenzuela at ang Tugatog Kaingin Creek sa Meycauayan, Bulacan noong August 26, 2025 upang inspeksyonin ang progreso ng lingguhang cleanup drive. Ayon kay Dizon, malaki ang naging improvement mula nang magsanib puwersa ang DOTR, DPWH, Toll Regulatory Board o TRB, NLEX Corporation at mga lokal na pamahalaan sa paglilinis ng mga baradong estero at ilog. Dahil dito nakaiwas sa matinding pagbaha ang North Luzon Expressway o NLEX at mga kalapit na lugar kahit sa malalakas na pag-ulan. Tiniyak naman ng mga opisyal na patuloy ang paglilinis at rehabilitasyon ng waterways bilang pangmatagalang solusyon sa pagbaha. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.